Parang may galit dyan, no?
ഏ voice കോളില്ല, കേൾക്കണില്ല.
May galit doon sa kabila. Hindi ko makuhaan. Dito ako nakapila sa ibang side eh.
പറയ്, എന്തിനാ?
Dami. Dami kasi tao. Paggabi, laging madaming namimili.
ഏ എന്താ കഴിക്കണേ? ആ, കഴിച്ചോ? എപ്പ train എപ്പഴാ? Hello hello, train എപ്പഴാടാ? Hello, train എപ്പഴാ?
Gas-gas na tong A T M ko. <laughs> Ng A T M ko. Gas-gas na.
ചോദിച്ചില്ലേ?
Mo kuha anak. Yung alin, mami? Hindi man, mami.
ആ സമയം പതിനൊന്ന് പതിനൊന്നായി.
Mahak tayo.
വേഗം കഴിച്ചോ ഞാൻ എന്നാല്.
Oo nga, may nagkakagulo na eh. Siguro kasi madaming pila. Tapos,
എപ്പ ഫുഡ് കഴിക്കണേ?
mami, yung, yung bang sahod sa Y T, pag hindi mo nahuhulugan buwan-buwan, ayun magbabawas, mami. Sila eh, mami. Magla-live sila eh. Pa-startin mo na mag-end na ako after ano, five minutes. Love sila eh, mag-start ka na. Eh, ano ko lang ng one hour. Tapos mag- mag-end na ako. Paglabas ko dito.
Oo, labs, mag-out ka na, labs. Ilang minuto lang naman na. Thank you sa tambay nyo, labs. four million people. Thank you so much, mami. Mag-start na kayo nila eh. Mag-end na ako. Eto, magbabayad na ako. Ako na sunod. Hmm. Nagbili ako, maming ano, tilapia. Pakain ko sa mga kaibigan ko kasi hindi naman sila nakakakain ng isda. Bawal silang magluto na kain tayo ng konting ano. Mahigpit nga bumawas si Lolo eh. Okay? Thank you. You can put together. Ayan na, uwi na ako. Very bad connection. Ano very bad connection? Nakalagay dito sa kwan ko, very bad connection.